Come talk to me. Mm, I love the way you're on
May ibon, anong ibon yan kuya?
Looking at you, looking like
Talabong.
Talabong, hmm.
you're wondering if we're here for the same reason. And I bet you wanna lay in the sun, getting love drunk, sticking like honey. Yeah, I bet you're here for some fun.
Ano na kuya?
There's someone feeling that something.
Amo na sang ginakuanan sang talaba.
Ah, ginasakaan?
Dira na sa nagakapit ang similya.
If you're looking for a
Hmm.
Amo na may mga similya na sa
good time,
Oo, hmm, galing. <laughs>
amo na pag nagdagko na sa dayon.
honey, I'm right here.
Oo.
If you're looking for a
Sa floater tani nami dito sa Agapon sa sidewalk.
Ay.
Sa lang mabudlay to.
Hmm, maano pa. <laughs>
Kusog base din tabla karon labot kay duha.
<laughs> Dito lang tayo sa maano. <laughs> Yung kalmado lang ano. Paano niyo nahibalan kuya na may similya na siya? Nag
May makita mo na sa kay may mga spot na sa bala.
Hmm.
Pero ina mga dagko na na pero siniyo sa piyak na araw may unod na so.
Mm, hmm, galing.
Piyak madalom na.
Saan na kayo nagapanguha nung ano, parang balat ba yan <laughs> ng shell?
Oo.
Ah.
Ano recycle man na.
Hmm.
Iya man na bulad.
Opo, hmm.
Pero iniya oh, ginabakal giniya namon niyo kay kuan sa scallop saya mo.
Opo. Hmm.
Shell na sa sang scallop.
Mm.
Gidasig na sabi kuan. Damo-damo di sila method nga ginagamit.
Hmm.
Ari tani nami inaw galing madalom na.
Mhm, ayaw po. <laughs>
May ano na siya. Damo na di unod no. Galing madalom na.
Wow, madalom.
Hindi na makita.
Pwede kayang hilain? Ay hindi. <laughs> Sige kuya. Oo. <laughs>
Hirap-hirap po.
Ah, sige kuya.
Kaya para makasaka.
Mm.
Makasaka ta sa amo ni Blow, ang floater.
Ay, opo. <chuckles>
Hindi pa man masyado makusog ang tubig ah.
Mm.
Come talk to me.
Kay gapon amon bisita taga Bipar National.
Hmm, saan taga diin na kuya?
Taga Dagupan.
Ah, taga Dagupan, hmm, layo.
Bali sila na din nag-distribute sini sa amon sang mga floater ni nga may mga drum na blaw.
<chuckles> Mm, hmm.
Ang hatag ni nila sa amon.
Aba.
Bali do project na nila sa close season bala, limitasyon.
Mm. Aba.
Nga wala panagat.
Mm.
Yeah, I bet you're here for some
Hmm.
Wala, hindi mo makita. Madamo na sa method, may mga binder na nga ginagamit.
Ay, opo. Hmm.
Bali dira na nagasilip ang similya.
Opo.
Kung kuan
Mm, anong binder kuya?
plastic strip.
Mm.
Hmm.
Ang ina naman niya ho, recycle na inang green, yung daw paha.
Mm.
Recycle na sa bali.
Mm.
Ginatawag na bala nga ginasudlan sa simento.
Mm. Hmm.
Sanner bag.
Mm. Aba, sa inyo lahat yan kuya?
Hindi, ito lang sa akin.
Aba.
Ibang membro naman yun. Oh.
Mm. Hmm, gano'n. Tapos hati-hati kayo kuya pagka may ano, or depende kung saan kukunin?
Depende sa kung sa iyo yan.
Mm. Hmm.
like honey. Yeah, 'cause I'm just here for
Diri pala mas manabaw. <laughs> Ah, madalom na, hmm.
That's something. If you're looking for a good time, good
Hmm. Wow, malalaki na. <laughs> Opo. Ah, may mga lumot-lumot siya konti.
Sa season yan.
Hmm. Opo. Laking talaba.
Okay na?
Hmm, okey na po. <chuckles>